Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites!
Pagkagising ko, nakaamoy ako ng mga lutong ulam kaya dumiretso agad ako dito sa mga kapitbahay namin.
Ay nuko, sa laki pa naman ng ilong kong yan, ay matindi yung pangamoy niya. <laughs> Tama nga yung hinala ng ilong ko dahil meron nga handaan dito sa kapitbahay namin, nuko. Birthday pala ngayon ni S K Justin Cordero, kaya talaga naman busy-busy na sila dito sa bahay nila. Ay bongga, meron pang pahipon si S K. Tamang tama yung pagdating ko, paluto na tong mga hipon at makakakain na ako. <laughs> Ay Diyos ko, eh pa mag-umpisa yung birthday, dumine ka, Jo. Parang ang sinadya para sa akin yung handa ni S K dahil lahat ng mga linuluto nila ay nuko, paborito ko. <laughs> Ikwada ko buri, Diyos ko. Pinuntahan ko nga rin itong mga nakcha at nadatnan ko nga silang gumagawa ng pulutan. Aro, Diyos ko, pengamat do. <laughs> Tamang-tama nga meron silang lutuan dito kaya nagpaluto ako ng ilang piraso sa kanila para matikman ko tong mga ginagawa nila. Habang ang hinihintay kong maluto, binalikan ko nga tong si Darang Osang at tinihiwa na nga tong bakang gagamitin nila sa roast beef. Natapos niya nga mahiwa yung baka, pinakuha niya na tong ham na ipangsasahog niya sa gulay. Binubulungan ko na nga si Darang Osang dyan. Sabi ko sa kanya, itabi niya na yung kalahati at iuuwi ko na. <laughs> Diyos ko, siguro naman hindi nila bibilangin yung slice ng ham na nakasahog sa gulay. <laughs> Ito namang si Darang Bikbik, inumpisa niya nang lutuin itong specialty niyang dinuguan.
Ay, grabe, talaga namang napakasarap ng dinuguan ni Darang Bikbik at kahit ito lang yung ulamin ko, pwedeng pwede na ako.
Pasintabi po pala sa mga hindi kumakain ng ganito.
Dahil nga natapos ng lutuin yung ibang handa, inumpisahan ng lutuin ni S K itong pampulutan naming tokwa. Ay, itong recipe ni Ma'am Shilolo dito sa tokwa, kahit walang baboy ito, talaga namang napakasarap. Hindi ako mahilig kumain ng tokwa, pero simula natikman ko yung luto ni Ma'am Shi, talaga namang sobrang nagustuhan naming lahat ito. O, dahil nga luto na yung ibang handa, syempre alam nyo na ang gagawin.
Inuko, ano pa ba? Eh, di magsasharon na ako. <laughs> Ko, dahil pagdating sa pagsasharon, kailangan mga bilis ko. <laughs>
Fast forward, bandang hapon, nag-umpisa na nga ang celebration ni S K at ginawa niya nga sa resort. Ay pak, meron palitsyon si S K at maraming putahe yung handa niya.
Ay laka, marami-rami yung may shasharon ko nito, Diyos ko. <laughs> Ay Diyos ko, lalo na tong ngipon na to, mamaya kayo sa akin, mabalok kayo, no ko.
Hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik habang wala pa yung mga bisita ni S K, inauna na rugo kaming kumain.
Inuna ke parugo ka rin bisita. <laughs>
Bago ang lahat, kain po tayo mga marites.
Ay Diyos ko, muntik nang hindi magkasya sa plato ko yung kinuha kong pagkain. Karanop mong karanop, Diyos ko.
Dahil nga nagsipagdatingan na yung mga bisita ni S K, pinagkanta na namin siya ng happy birthday at pinag-blow na rin namin siya ng cake. Happy happy birthday, S K! More birthdays to come at sana magka-jowa ka na rugo. Siyempre, pagkatapos i-blow ni S K yung mga cake, pinasok ko na ito. Alam nyo naman, magsasharon din ako nito, no ko? At eto na nga ang pinakahihintay namin sa lahat. Ang i-chop ni Mayora tong lechon. <laughs> Konan din kay papanayan ni, no ko? Ay, Diyos ko, tambing ko nang ibabalot yung ulo ng lechon para wala nang kawala. <laughs> Siyempre, pero bago ang lahat, mumukbangin muna namin yung balat. Ay, nuko, kanyaman, ha, Diyos ko. Sige, Marites, pag tumaas yung presyon mo niyan, madali na ka na naman, nuko. Siya, hanggang doon na lang, pasensya na sa mga natakam namin sa lechon na to, nuko. Bago ang lahat, sana naman i-share mo rugo tong video ko.